Pupuntahan namin yung aking hasyenda.
Opo, ako ang nagmamayari ng hasyenda dito.
Hi! <laughs>
<laughs> Ang lakas ng tama. <laughs>
Dati yan, nung buhay pa yung biyanan ko, ang dami niyang mga tanim-tanim dyan, yung mga sigarilyas.
Oh?
Tapos dito mga papaya, sa mga kung ano-ano. Kaya pag uwi ko, ang dami talagang dala-dala kong mga gulay-gulay. Sa tanim pa lang niya yun, pera pa yung doon.
Ang ganda dito na rin.
Yan oh, libre tubig oh, sapa.
Mm.
Kaya buhay na buhay ka dito, kuryente na lang kulang mo at saka bigas.
Mm, mag-impok ka na lang ng bigas ah.
Kasi mga pang-ulam-ulam, mangunguha ka na lang dyan eh. Ayan, libutin lang natin ang ak.
Nandito kami sa hasyenda ng aming nanay.
<laughs>
<laughs> Hmm.
May mga may mga papaya kasi doon.
Ito, milya-milyang lupain. Pagmamayari ng mga inay. Oh.
<laughs> Sana nga at
Paghatian daw namin ito, kaya chinecheck muna namin.
sana nga atin sis ano.
<laughs> Binuking mo.
<laughs>
<laughs> Nabuking.
Sana.
Ganda ng ano dito. Mawala sa stress. May sama ka mang loob to, ipalpak ulo mo dyan sa puno.
<laughs> Yan dati, yan ang imbakan ng tubig noon, nung may hi-, time na may hito pa.
Mm-mm.
Dire-diretso lang yung tubig kasi ito yung dating mga hituan.
Mm.
Yan oh.
Pero alam mo na, yung mga ahas dito din eh.
Oh.
Oo. Ganda dito, no?
Yan oh, dating mga fish pond ito, mga tilapia at saka hito.
Eh, ba't nga hindi na nila inano yung
Wala na nga nagmamanage.
sayang, no? Ako na lang sana utusan na mag-manage dito. Sipag akong tao.
Kaya yan. <clears throat> Ayan oh, mga saging-saging.
Walang problema dito. Magbili ka na lang ng ano, isang sakong bigas.
Ayun oh, iha-harvest. <clears throat> Kaya mamaya kukuha, kukunin pa yan ng kapatid niya.
Babalik na lang kayo.
Kalabasa na tanim nila.
Mm-mm. Ang galing, ah.
Ay, walang mga bunga yung... Ayun, may bunga yung papaya. Nandun sa taas.
Ang lawak dito na, no?
Yun. Maluwag pa to hanggang doon.
Grabe dito na.
Dati ang pinakabahay ni Nabadi nung jowa.
Namin yan. Kailang pinaalaga na muna namin. <laughs> Ang lakas ng tao mo. Mm. Dami, no? May tao doon na eh.
Oh, caretaker.
Mm-mm. Alaga na muna namin. <laughs> Ang lakas ng tao mo. Mm. Dami, no? May tao doon na eh.
Oh, caretaker.
Mm-mm.
Ano, ang daming kambing.
Galing.
Si Ama, mahilig yun sa kambing. Ama, katay na tayo ng kambing. Yeah.
Mm-mm.
Papakuha ko ng papaya, laman. Yung hilaw, para pang tinolad sa kapanggata.
Adobo manok. Mm-mm. Mga tao Kahit sardinas lang ihalo dyan sa papaya.
Ay, naakyat-akyat lang. Ay, walang bunga yung mga suha. Oh. Mga suha, mga abukado, meron yan dito.
Mm-mm.
Kaso lang, wala ngayon. Dati naakyat-akyat namin itong mga suha pag may bunga eh. Ay, ang daming mga puso.
Grabe, no?
Wala, walang mga kan ngayon. Wala rin mga bunga na yung mga dalandan. Mga citrus.
Mm-mm.
Yan yung mga yan, oh, yung mga puha, puno niya.
Oo, dalandan yan.
Yan, oh, suha.
Mm-mm. So,
Paila-ilan pala ang bunga.
parang naalala ko sa ganyan din na lansunis, lansunis, sus, grabe. Ano ka na tayo?
Masipag magtanim-tanim dati yung biyanan ko. Yan, oh, tingnan mo. Yan yung sinasabi ni Buddy na gusto niyang ikan kasi ang dami ng mga, yung maliliit na mga seedling.
Sige. Ito guys, dinalaw namin yung lupain namin. Kaya lang sa tagal ng panahon, kita ni tsura.
Ayan, mga, ang daming saging.
Ang dami ng mga, ito yung dahon ng saging. Eh yan guys, resulta sa kakabisi, sa kakahiga. <laughs>
<laughs> Higa ng higa.
Kaya, higa ng higa. Kasi guys, ang lawak ng lupain namin, no? <laughs> Salita lang, sorry guys. <laughs> Opo.
<laughs>
Pero sa nakakaalam guys, mar lupa, marami kaming lupain guys. Kaya lang guys.
Hindi amin.
Ito guys, oh. Dami guys, oh, di ba? Mga saging.
Yan, ang daming mga saging-saging.
Oh, di ba? Mga galing, mga galing puno, di ba?
Ay, parang ang sarap mag maghanap ng kan. Ano yun yung kabute, uong.
Oo, oo, oo. Gusto ko na yung ano na
Pag, gani, pag ganito may mga saging.
yung ano ba, yung pako. Yung pako-pako, masarap yung ano, adobo, ah, hindi, salad.
Ay, pako-pako. Igata sa salad.
Di ba? Galing dito na yun. Ayan guys.
Ayan guys, pabalik na kami doon. Ito, para kang reyna, merong nakahilera ang mga puro puno ng ano na, mahogany.
Mahogany.
Ang lalaki na nila.
Maganda kaya yung ano niya, bunga, parang uling.
Hmm.
Gatong.
O kasi matigas yung pinaka bahay-bahay niya, no?
Eh, ito na oh, ganito oh. Mm-mm.
Hmm. Pag mga tag tagbunga talaga yan, ang dami namin na-harvest dito, truck yung dinadala.
Nasa saan kay banda?
Ah, tayo di.
Nay, si nanay, ah, si ina.
Sino?
Nay, nasa ano kami?
Nasa farm lang kami kamo. Nasa farm kami sa kan sa ano yun?
Sa farm.
Lamuan.
Lamuan.
Nandiyan na sila.
six forty-three. Ah, kanina pa to pala, six forty-three, eight seven oh one eh.
Maglulupak muna kami.
Hindi malalaki.
Yan oh, ang lalaki ng mga puno-puno. Ito yan.
Sus, panggatong.
Imbakan niya ng tubig.
Mm-mm. Wala silang problema doon sa kahoy.
Oo.
Masipag lang sila ah.
Tapos ano yung libre tubig mo? Kuryente lang talaga. Kaya nga buhay na buhay ka na dito.
Mm, mag-ano ka lang ng battery bank o yung ano.
Dapat yun. Ano, enjoy na enjoy ang mga tropa.
Nag-check na kami doon, tay. Pinaghati-hati na namin nanay. Hatiin na daw namin area na iya doon, di area ko dito.
<laughs> <laughs>
Hindi yan sa'yo.
May paalmusal na ang tropa.
Oo, oh, sarap.
Ayan.